Naka-record na ako ah. Buka na.
Oh, naka-record na daw.
Ayan na, napula na.
Putang ito. Di nga.
Oo nga, patay na talaga.
Tunay na yan.
Ah.
Bay, upo ka nga sa outsurf ko. Kaya balik ka na.
Sino yung number two?
Yeah! All rice. All rice, pare. Di ba masyado malayo yan, pare?
Zoom pa.
Yan, pare. That's what I like, bro.
Na. Oh, batang bata. Boy, gitna, gitna.
Yarn.
Yan, sa gitnaan na, palagitnaan namin eh.
Yan, yarn, yarn, yarn.
Yan, oh.
Yarn.
Ah!
Pot on kami, official.
Siyempre.
Oh.
Game. Ano tayo yung one, two, three, hi, kami ang F D G. one, two, three, go. Hi, kami ang F D G.
Patay.
Hi!
Hi!
Kami ang F D G.
Hi, kami ang F D G.
Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa amin na uh, umabot parang five thousand subscribers.
Yes.
Make me believe it! Yes, yes, yes!
Thank you very much.
Maraming salamat. Woo!
Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Maraming salamat kahit one hundred lang naman talaga yung tunay namin kaibigan. Sa mga hindi namin kakilala.
Yes, we are.
Make me believe it! Yes, yes, yes!
Sobrang salamat. Malaking
Kahit hindi kami masyado nag-effort, maraming salamat.
hindi to sponsored ng Red Horse pero baka naman.
Baka naman.
Energize with Milo every day and do champ moves like James.
Dead horse. Yes.
Make me believe it! Yes, yes, yes!
Pasensya sa mga nag-abang nung ano, uh, Maginaw Sessions.
Part two.
Uh, feeling ko ano eh, magagawan uli namin ng paraan mag-shoot uli nun or gagawa na lang ng bago. Kasi medyo ano eh, madami kami pinagdaan ng struggles ngayon at depressing moments during this pandemic shit.
Oo, super. Super fucked up. Pero susureball naman namin na meron kayong aabangan. Meron parating mga bagong uh, pagkain na ihahain sa inyo.
Yeah.
Gagawin na namin cooking channel yung channel namin. <laughs>
Yeah.
Talaga. Ninong Ry, humanda ka na!
Ready na.
Uh, music and cooking.
Cooking ina mo.
Sa cooking ng ina mo.
Habang nagko-coke pare, nagmo-music. Ha? Bakit nga ba?
Wala, hindi. Okay.
Bakit nga ba? Bakit nga ba F D G?
Bakit nga ba? Bakit nga ba F D G? Bali, yung ibig sabihin kasi ng F D G, eh, five dried grams. Yung pangalan namin, nakuha namin sa isang ano, pagkakataon na magkakasama kami magtotropa dito sa may Tanauan, Batangas. Shoutout nga pala sa mga tropa namin doon.
K M B L, K N
K M B L.
Represent.
T, K N D.
Yeah.
Bali, birthday nila kasi yon. Nag-ano kami, nag parang camping yung trip nun kasi. Bali, lima kasi kami na ano, na nag-uumpisa.
Sobrang saya.
Lima kaming magtotropa since high school to. Uh, nag-umpisa kami na gumawa ng parang nag-umpisa kami jam-jam, tugtugan. Tapos yun nga, napapasyal kami dun kala ano, kala K M B L, Tanauan Represent.
Yeah. K M B L.
Hashtag
Tapos, sobrang saya nung naging trip na naging parang tumatak sa isip ko yung libro na binaba na nakita ko sa internet. Eh. Ang title nun ay five Dried Grams. Eh, which is lima kaming struggling artist na gusto talagang may mangyari. Kaya yun, naisip ko na, oh, tangina, parang ang gandang pangalan nun na. Tas yun, doon na nag-umpisa na F D G na. Tapos, yung pangalan na yun, para kasing meron kaming iba't ibang galaw, music, tapos may mga nagbibideo, parang isang pangalan na lang sa
Ang kalahatan.
mismo.
At doon nabuo ang F D G.
F D G!
Limang tuyong gago.
Uh, nangyari na yung trip namin nun sa Batangas. Uh, minaximize na namin since kami ni Pau, uh, videographer kami at photographer. So parang humanap kami ng trip na kumbaga may expand yung skills namin. Kaya yun, sinimulan natin namin tong channel na to.
Yan.
Si Josh ang may kasalanan nito.
Yun talaga. Ah, uh, bali na,
Vocalist ng Slow Dough. Kasi siya talaga yung nag-push nito. Ano, uh,
Yan, siya ang tunay na pusher.
It's a fucking raid! Police department search warrant! Police department search warrant! Coming through, fire!
sobrang solid niya na tao kasi ano, lagi niya kami pinupush sa limits namin para makagawa ng mga project na yun.
miss you pare. Band soon.
Mm, congrats! Tangina, tatay ka na, boy.
Yan talaga.
<laughs> Tapos yun nga, bali nakilala ko kasi si Josh uh, sa tugtugan sa Calamba.
Yan. Yan.
Yeah.
Nakilala namin yung Slow Dough. Kami, umattend kami na itong mga to. Tapos parang, tangina, sobrang lupit talaga ng banda na yon. Ako sobrang nag- ang kapal ng mukha ako. Minessage ko si Boy. Sabi ko kay Boy, sabi ko eh, Boy, hindi pa pala boy kasi hindi pa nga close eh.
Ano minessage mo? Ano minessage mo?
Man pa, man, man.
Sabi ko, Sir, Sir, syempre, Sir Josh, baka pwede naman pong ano, tumugtog kayo sa shop tapos papalitan ko na lang ng tato.
Sir, tangina.
Kasi kakabukas lang din ng shop ko nito eh.
Ah, yan.
Yun ang diga ko.
Ikaw nga pala kasi ay tattoo artist.
Good deal, pare.
Ah, uh, yun ang diga ko kay Boy.
Yan.
Tapos walang, wala namang ano, dalawang isip si Boy.
Hindi ka ang...
Antimano, G.
Hindi ka talaga pa.
Tugtog na sila sa shop tapos nagkakilakilanlan kami.
Oh, bring it in, bring it in. <laughs> Started from the bottom, now we're here. Yeah.
Punta kami sa Las Piñas, sa bahay nila Josh.
Pumunta kami nito.
Sa eleven Gemini.
Yun talaga.
Totoo,
Tapos yun din yung pinatato ni Boy sa tiyan niya. Di, eh yun nga, no, may dala kami camera nito, tamang video-video din kami nun.
Ah, uh, yun talaga. Psycho no?
Susunod na araw, pagkatapos ng gabi na yun, pumunta na sila sa shop kasi nga yun nga yung tutugtog na sila. Di nagkakilakilanlan. Tapos, ang nangyari, syempre dahil nga nagmo-music-music sila, tapos etong dalawang to, may movement na sila sa ano, sa videography, photography.
Tapos naisip ko na, ano kaya ano? Parang naisip namin ni Josh na, hindi, may tropa kasi ako dun dalawa eh. Yung pinsan ko tsaka yung isang tropa eh. Pwede kayang video namin kayo kasi para may movement din tayo.
Pero nasampulan na natin sila nung pumunta, pumunta tayo dun sa bahay nila eh.
Ganun. Ah, uh, kay Lolo Pogs.
Oh, yan.
Ayun ba yun, ano?
Ah, uh,
Si Tom Dooley, pare!
Yan. The Tom Dooley
Down your head, Tom Dooley, get down your head tonight. Wanna get away, down your head, Tom Dooley.
version of
Oo nga.
Yun talaga.
Lolo Pogs. Shout out, Lolo Pogs.
Oo nga, oo nga.
Antindi nun. Nag-umpisa kami mag-shoot kala Josh ng isang gig nila.
Sa nineteen East yung una naming pagkita, uh, na na-shoot ko sila Josh ng as a band talaga yan.
Hmm. Ayan. Uh,
Kasama nila yung ano dito, yung Urban Dub,
iPad.
Album launch.
tapos si
Album launch ng iPads yun, di ba, pare?
Ah.
Yes pare, nandun din sila, alam ko nandun din si Alden Richards na tsaka si Franco.
Alden Richard. Tsaka si, ano,
Ah, yun talaga oh.
Medyo nag-collab ata sila dun eh.
Wish I may, wish I might find a way to your heart.
Hindi, pe, tas nandun din si Clara Benin, yan.
Alden x Frankie.
Pero yung event na yun ay dahil talaga sa album launch ng iPads. Mga kapatid din nila sa music na galing naman sa
Yan.
Talaga.
Tacloban.
Basta regehan, yun na.
Yan.
Lanab is the shit.
Yarn.
Di niya, ang siguro ang pinakauna natin sa kanila yung sa ano na eh, no?
Laguna Music Fest talaga.
Laguna Music Fest.
yan.
Oo.
Shoutouts kay Kuya Obi kasi pinaspat niya kami dun sa bahay niya.
Obi.
Yan.
Shout out, shout out, Obi-Wan.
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 Mm, maraming salamat dun sa pagpapaspat mo at saka madami kami natutunan sa'yo.
Ngayon, after namin sa Laguna Music Festival, di syempre parang medyo naging close-close na din kami.
Yeah.
Hindi na lang as parang as band sila, as kami, uh, artist, as fan.
Fun.
Naging tropa na din kasi medyo nagkasundo yung mga utak namin lalo sa mga bagay-bagay.
Yan. Yee! Lalo sa
Yan.
Hanggang sa naging parang, yan, talaga.
mga, ano, magagandang bagay. <laughs>
Tapos ito si Josh laging nagsasabi, man, ano, punta kayo. Parang ang sunod na next nun, yung gig naman nila sa <laughs> yung gig naman nila sa Batangas. Ito yung lumagari sila nito eh.
Mm.
Galing sila ng Lucena. Tapos kami from Laguna, sunod na lang kami dun sa next gig nila sa Batangas.
Ah, okay. Uh, mm.
Tapos ayun, ah, uh, konting chit-chat, chat-chat, kwentuhan.
Yun talaga. Punitan, tamang wasakan ng laman loob.
Yan. Tsaka ito si Josh talaga minsan big, bumibigla to dito sa amin eh, sa spot namin. Pumupunta mag-isa yan, tayo na.
Ah.
Ko-commute si Gago.
Ang lakas na.
<laughs> Wala, para lang may kasama siyang shumat yan. Diyan nabuo yung parang matatag naming, oh, matatag ba talaga?
Mm.
<laughs> Sana all.
<laughs> Basta dyan nagsimula yung band namin, kaya naging upwards na din talaga ng malapit sa amin si Josh. And the band.
So yun, no, ah, parang na-push kami ni Josh na gumawa na, gumawa na kayo ng page. Upload nyo dun yung mga na video nyo siya, na video nyo siya, na, na videohan nyo sa, ah?
Mm.
<laughs> Ah, gumawa na kami ng page para i-upload dun na shoot namin na Laguna Music Fest. Ayun yung una namin upload.
Medyo ano na ata to, two years ago, mga ganon.
Ngayon, nung pagtagal-tagal, parang napasarap kasi sa kada attend namin ng gig nila eh, parang libre na kami sa entrance. Tas yun. <laughs> Yun talaga yung perks dun eh, pagka may tropa mo eh.
Talaga yun. Entrance, tsaka alak, tsaka tama.
I carry the two. I am an immortal god.
Tapos meron pa, uh, nagkita ulit kami sa may Cosmic naman sa Pampanga. Yan, shoutout sa Cosmic Family.
Yun, ayun. Shout out mga taga Pampanga.
Oh, yun talaga, tsaka sa Paninap. Ayan, sobrang solid din ng mga taga Pam...
Yan.
Paninap, check it out nyo, Paninap, Paninap, Paninap,
Yes.
Sobrang solid ng mga taga Pampanga
Paninap.
Paninap!
pagka tinatanggap nila kami doon. Tang ina.
Kahit anong baliktad, paninap pa din yan.
<laughs> Yun talaga, pare.
Minsan wala kaming usap-usap talaga niyan eh, nila Josh, nagkikita na lang kami dun sa event na yon, no?
Yun.
Magkakagulatan na lang. Yan.
Tama man.
Mabibigla sila, Pisan! Meron ka ba dyan? <laughs>
Patay!
At dun na nga, nagkasundo.
Dahil nga kala Josh, dahil sa kanila, parang naikonekta kasi kami nila sa ano, sa ibang banda. Si, di ba nung umpisa parang sila lang yung sinushoot namin, sila lang yung nagiging content namin. Tapos dumating na sa point na pati yung mga kilala nilang banda, nagkaroon kami ng pagkakataon na ma-shoot din sila. Bali, ang naging nangyari sa content namin as an F D G Creative sa YouTube eh, mga
Parang video clip.
Live music.
yon, mga gig,
Ah, yun,
Yan.
mga video ng mga bandang ina-idolize namin. Ayun, nagpapasalamat lang kami kasi ang dami nila.
Yeah.
Kwento natin yung ano, paano nag-start yung mga Maginoo Sessions.
Yan.
Yeah, yeah, yeah.
Yan. Trip lang talaga siya eh. Parang, ito si Josh ah, nagbigla lang nagsalita, nagsabi, Man, tara, punta kayo dito sa ano. Sagot ko na ganito, sagot ko na yung gas money, booze, and uh, any other shit.
Uh,
For the ano lang, for the passion, for the
Yun talaga.
for the love.
ano, ganyan, for the movement, yan. And for the love of the music, yes.
Mismo.
Terence will come to the molehill.
Yes, I.
Doon na nga nagsimula yung Maginoo Sessions. At di din namin na-expect na mag-boom siya. Na tayo na.
Oo, yun nga pala, no, putang ina.
Sobrang salamat sa lahat ng nanood, nagko-comments.
Oo, man. Tayo na.
On street.
Lagi namin binabasa yung mga comments nyo guys, kahit doon sa mga vlog namin ng mga trippings lang.
Oo, kahit si, uh, <laughs> shoutout, shoutout kay ano, Jake Tugade. L F sa'yo,
Yeah.
Ah, ayun
Eh,
pare.
talaga.
yun talaga. Ikaw,
Parang Jake!
<laughs> L F sa'yo, pare.
Tang ina mo!
solid ka parang Jake.
Ang lakas
Solid ka, pare!
Kung sino ka man, Jake
mo!
Ikaw ang naka-invento ng L F
Tugade.
L F.
L F.
sa'yo. <laughs>
Love beat sa'yo, pare.
Talaga, pare.
Sana mapanood mo to.
Nagkaroon kami ng dots na yun yung pinaka-solid namin na sobrang daming views nun. Parang aabot na yata ng one billion. one billion ba yun, guys? Ganon, sobrang solid dun sa lahat ng nanood nun.
Hindi pa naman.
Tapos, nagkaroon pa kami ng part two. Nagkaroon kami ng pangalawang pagkakataon na ma-video si Trish ng Oremus at
Yan.
Yun, yun.
si Josh. Tapos, The Differentials. Tsaka, Tsaka, yung mga nagugupit doon.
Meron talaga. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi, yung Maginoo Barbershop.
Yan.
Shout
Ayan.
Shout out sa
Sa
out, shout out.
Maginoo Rockabilly Barbershop.
Maginoo Rockabilly Barbershop.
Barbershop.
Yeah.
Shoutout kay Jakey, tangina.
Yun talaga.
Ayun, si Kuya Jiggy nga pala yung ano, siya yung parang bahala dun sa pag-mix and master nung music na nilabas
Siya.
Yan.
namin.
Talaga si Lods.
Pinatong na lang sa video.
Uh, maraming salamat, maraming salamat sa pag-record.
Sobrang solid.
Tapos eto pa, meron pang isang solid na event na ini-hook up kami ni Josh.
Sige.
Which is, eto yung Rakrakan Festival.
Yan.
Puta, sino ba naman kung Rakrakan?
Oh man.
Rakrakan yun eh, di ba?
Rock na rock yun, pare.
Ang tigas no?
Tulak pa rin sa iyan, pare. <laughs>
Ayan, tangina. Sobrang
They will never notice me.
sobrang sarap sa feeling no nung nagrakrakan kasi tangina backstage entrance pare. Yung mga
Isipin mo si Franco, makakasalubong mo lang.
Basti Artadi
Oo,
Oh, oo,
pare.
oy.
yun po, isang si
Miggy Chavez.
Yan.
Tang ina nyo.
Gab. Si Kong! Si Kong, yun.
Yan, si Kong nandun din, naspatan namin sila.
Live na eh, no?
Ah, uh,
Live na sila nun eh.
Basta sobrang saya nung event na yon.
Slow though, pinasok kami sa gano'n na parang, oh, tang ina, sobrang solid nun. Tapos doon parang malaki yung naging experience namin doon as a pumipitik ba ng video.
Mm.
Uh, ang laking naitulong sa amin nun.
Sobrang one for the books.
Mm, sobra, solid. Enjoy kami doon.
So, ayun, no? Doon sa mga nakwento namin, yun yung mga naging content ng YouTube channel.
Yan, kaya kung bakit, kinuwento lang namin kung bakit ganun yung naging content ng YouTube channel na.
Oo.
Bukod dun sa mga banda, kasi kami as a, as a magtotropa, as a circle
Tropa.
Yan.
of friends namin dito sa Cabuyao City, Laguna. Yeah.
four zero two five.
Mismo. Bali, meron kasi kami mga trip. Every now and then, parang napunta kami sa mga lugar na kung saan magsasama-sama kami.
Wait lang, wait lang.
Bakit? May pool.
Hindi, hindi.